Sa pagdaan ng panahon, ang sistema ng pagbili at pagbebenta ay dumaan sa napakaraming pagbabago, mula sa barter hanggang sa cryptocurrency. Tara, alamin natin ang paglalakbay na ito. Noong panahon bago pa naisulat ang kasaysayan, umiiral ang barter system. Dito, direktang nagpapalitan ng kalakal o serbisyo, halimbawa, bigas kapalit ng isda. Ganun lang kasimple noon, walang pera, basta may kapalit. Pero alam mo, may problema rin dito. Kailangan ng tinatawag na double coincidence of wants, ibig sabihin, pareho kayong dapat may gusto sa bagay na iniaalok ng isa't isa. Medyo mahirap, di ba? May mga limitasyon din kasi ang barter. Mahirap itabi ang halaga, ikumpara ang halaga ng bawat produkto, at lalo na kung komplikado na ang transaksyon. Kaya naman, kinailangan talagang magbago ang sistema natin. Noong sinaunang panahon, commodity money ang ginagamit mula 3000 BCE hanggang 600 BCE. Halimbawa nito ay asin, kabibe, baka, ginto, at pilak. Alam mo, ang layunin ng paggamit ng mga bagay na ito ay dahil may sarili silang halaga at tinatanggap ng lahat. Kaya naging mahalaga ang mga ito noon. Ang isa pang bentahe, mas madaling pagbasehan ng halaga at ipagpalit ang commodity money. Kaya mas naging practical ito para sa mga tao. Noong 600 taon bago ipinanganak si Kristo, nagsimula nang gamitin ang mga metal na barya. Ang unang barya ay ginawa sa Lydia, na ngayoy bahagi ng Turkey, gamit ang ginto at pilak. Alam mo, may ilang bentahe ang paggamit ng barya. Una, matibay ito kaya hindi agad nasisira. Pangalawa, may pare-parehong sukat at halaga ang bawat piraso. Dito rin nagsimula ang pamahalaan na kontrolin ang paggawa at paggamit ng pera. Kaya, simula noon, naging bahagi na ng gobyerno ang pamamahala sa ating salapi. Ang papel na pera ay unang lumitaw noong panahon ng Dinastiyang Tang sa China, noong ikapitong siglo at lalo pang lumaganap sa ika-11 siglo. Alam mo, kaya ito naimbento ay dahil mabigat at delikado ang magdala ng napakaraming barya noon. Ang papel na pera ay sinuportahan ng halaga ng ginto o ng autoridad ng pamahalaan. Kaya naman, nagkaroon ito ng tiwala mula sa mga tao at naging mahalaga sa kalakalan. Sa paglipas ng panahon, kumalat ang paggamit ng papel na pera sa pamamagitan ng kalakalan at tinanggap din ito sa Europa noong mga taong 1600. Dahil dito, naging mas madali at ligtas ang palitan ng yaman sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong gitnang panahon hanggang Renaissance, nagsimula nang gamitin ang banking at checks. Ang check ay isang sulat na utos sa bangko upang bayaran ang isang tao. Alam mo, parang ito na ang simula ng mas modernong paraan ng pagbayad, hindi ba?
Sa sistema ng bangko, inilalagak ang pera sa bangko at ginagamit ang dokumento para sa mga transaksyon. Kaya naman, mas ligtas na ang pera at hindi na kailangang magdala ng malalaking halaga saan ka man pumunta. Dahil dito, naging mas ligtas at mas madali ang pagtransaksyon. Posible na rin ang kalakalan mula sa mga malalayong lugar. Ang galing, di ba? Naging mas madali at mas secure ang pakikipagkalakalan sa iba't ibang panig ng mundo. Credit at debit cards, simula noong 1950 hanggang sa kasalukuyan, ay nagdala ng rebolusyon sa paraan ng pagbabayad. Alam mo yung konsepto ng bumili ngayon, bayad bukas. Diyan talaga nagsimula ang malaking pagbabago sa ating pamumuhay. Ang mga bangko at iba pang institusyong pinansyal ay naging tagapamagitan sa halos lahat ng ating transaksyon. Sa totoo lang, sila na ang nagkokonekta sa atin sa bawat pagbili o pagbayad na ginagawa natin araw-araw. Bilis, pandaigdigan at kaginhawahan. Yan ang mga natamo natin mula sa paggamit ng credit at debit cards. Sobrang dali na lang ngayon ang magbayad, saan ka man sa mundo, at hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa abala. Sa pag-usbong ng digital payments mula noong 1990 hanggang sa kasalukuyan, unti-unti nating nasaksihan ang pagbabago sa paraan ng ating pagbayad. Halimbawa na lang dito ang online banking, PayPal, GCash, at PayMaya. Ngayon, mas madali at mas mabilis na ang mga transaksyon gamit ang mga digital na platform na ito. Dahil sa paglago ng e-commerce, lumaki rin ang pangangailangan para sa mabilis, ligtas, at remote na pagbabayad. Kaya naman, mas naging mahalaga ang mga digital payment solutions para sa mga negosyo at mamimili sa panahon ngayon. Limitasyon: nakadepende pa rin sa gitnang sistema, tulad ng bangko at mga apps. Cryptocurrency mula 2009 hanggang kasalukuyan. Panimula ng Bitcoin noong 2009 ni Satoshi Nakamoto. Pangunahing katangian, desentralisado, ibig sabihin, walang bangko o pamahalaang kumokontrol. Blockchain na teknolohiya, ligtas at malinaw na talaan. Pandaigdigan at walang hangganan. Maaring gamiting pera, investment o smart contract. Hamong kinakaharap: pagtaas baba ng halaga, regulasyon at pagtanggap ng masa. Mula sa palitan ng kalakal hanggang sa Bitcoin, tunay ngang nag-evolve na ang pera. Ano ang susunod? Ipinapakilala namin ang Phoenix Token na pinapagana ng Cryptomulus.com. Sumali ka na at silipin ang future.